Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadikit.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na papapalit.
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitin.
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
Ng tarot, baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries.
Medyo unpredictable ang araw na ito. Iwasan ngayong araw na mag-complain para hindi ka makapag-focus ngayon sa mga bagay na hindi maganda. Ikaw ay magkakaroon ngayon ng regular na ehersisyo. Maari na naboboard na ang mga Aries ngayong araw at mapagbuntungan ang pagkain. At sa araw na ito, ikaw rin ay magkakaroon ng mga kagustuhan na mag-ehersisyo at mag-enjoy kasama ang iyong mga kaibigan. Para sa iyong pag-ibig ngayong araw, maaari na mabisita ka ulit ng isang tao sa iyong nakaraan at maaari rin na ito ay makatulong sa iyong magkaroon ka ng bagong pananaw sa isang sitwasyon, lalo na sa pagresolba ng mga sitwasyon na nakakalito. At para sa iyong career ngayong araw, ikaw ay nagiging palaban, mas devoted ka ngayon sa iyong trabaho at mas nagiging organisado ka ngayon. Sa araw na ito, Aries, maaari na ikaw ay makakuha ng recognition, maganda ang iyong reputasyon ngayon dahil sa iyong hard work sa iyong trabahuan. At maaari rin na magkaroon ka ng malakas na tsansa ngayon na ang iyong pera ay maging mas maayos. Kailangan lang i-minimize pa rin ang pagbili at pag-invest sa mga bagay-bagay na hindi ka pa masyadong sigurado. Sa araw na ito, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. At ang lucky numbers mo ay 4, 5, 10, 22, 37, at 42. Mag-reflect sa araw na ito, Taurus, at maglakad-lakad, lumayo muna sa mga isyu ng buhay, at para ikaw ay makapag-isip ng maayos. Nitong mga nakaraang araw, medyo hectic ang schedule ng mga Taurus at kailangang i-re-evaluate ninyo ang inyong mga layunin sa buhay at kung ano ang epekto ng inyong mga aksyon, lalong-lalo pagdating sa mga relasyon sa ibang tao. Maaari rin na sa araw na ito, merong tsansa na ikaw ay makapagbiyahe at mapunta ka sa mga adventure. Medyo mahina ang enerhiya ng mga Taurus sa araw na ito, medyo mahina ang inyong stamina At maaari na sa araw na ito, gusto lang ninyo na magpahinga, ipamper ang inyong sarili para maging produktibo kayo. At ngayong araw, mas maunawaan ninyo ang inyong mga physical limitation at kailangan rin sa araw na ito na kung ikaw ay nagmamanehong Taurus, maging maingat sa iyong pag-drive. At para naman sa inyong pag-ibig, ang inyong relasyon ngayon sa ibang tao ay medyo komplikado, lalo na ang love relationship. Maaari na merong mga issue ngayon na kailangan pagtuunan ng pansin. At maaari rin na sa araw na ito meron kang ma-realize ngayon, mas maging malawak ang iyong pag-unawa sa isa't isa at ang mga nakatagong bagay ay maging malinaw sa araw na ito. Makakatulong rin ito para mapalakas lalo ang inyong relasyon. At para naman sa iyong career, ang mga Taurus na merong mga pangarap na mag-abroad ay maaari makatanggap ng magandang offer ngayon galing sa mga kumpanya na maganda naman ang reputasyon. At maaari na merong mga issue sa documentation, kaya siguraduhin na handa ang inyong papeles, lalo na ang mga legal na dokumento para ready kayo kung sakasakaling kayo ay tawagin. Sa araw na ito, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. At ang lucky numbers mo ay 8, 9, 16, 20, 27 at 31. Ngayong araw, Gemini, huwag masyadong maging seryoso, maging magaan lang sa kung ano ang inyong mga pinagdadaanan, lalong-lalo sa iyong mga interaction ngayon sa ibang tao, at sundin kung ano ang iyong instinct, ano ang sinasabi ng iyong mga kutob. At maganda ang disiplina ngayon pagdating sa iyong kalusugan, iwasan ang pagkain ng mga junk food at kung meron kang extra na panahon, mag-ehersisyo. Lalong-lalo pa na sa mga panahon na ito, kailangan talagang maging healthy at kailangan rin ang sapat na tulog. At para naman sa iyong pag-ibig, maganda ang enerhiya ngayon ng pag-ibig para sa mga Gemini. Ang mga Gemini na merong kapartner sa araw na ito ay maaaring magkaroon ng mas romantic na relasyon at ma-prove mo rin sa iyong mahal sa buhay na worthy ka ng kaniyang pagmamahal. Marami kang ma-accomplish sa araw na ito na magpasaya sa iyong partner at maaari rin ang iyong kapartner ngayon ay magbigay sa iyo ng surprise, mga magagandang manifestation ng kaniyang pag-ibig sa iyo. Para naman sa iyong career ngayong araw, merong magandang oportunidad na lalapit sa iyo. At sa araw na ito, maaari na merong mga interview, merong mga good news na darating sa iyo, mga job offers na hindi inaasahan, o kaya mga promotion na matanggap mo. At ang magandang balita na ito ay galing sa isang matagal ng kaibigan. At maaari rin na sa araw na ito ay mas lalo kang magkaroon ng karagdagang alab sa iyong puso na galingan mo pa ang iyong mga ginagawa para sa pag-abot ng iyong mga layunin. Mas magiging maayos rin ngayon ang daloy ng pananalapi para sa mga Gemini. At sa araw na ito, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. At ang lucky numbers mo ay 10, 18, 21, 25, 36 at 42.
Mas magkakaroon naman ng effort ang mga Cancer pagdating ngayon sa pag-manage ninyo ng inyong buhay. Merong mga magagandang chances ngayon na ikaw ay maging sociable at sa araw na ito, pag-ingatan rin ang iyong mga obligasyon pagdating sa issue ng pananalapi. Kailangan ang pasensya sa araw na ito, Cancer, dahil maraming mga tao ngayon ang magpainis sa iyo ng sobra at hindi makakatulong kung daanin sa init ng ulo. At para sa iyong kalusugan, maganda ang relaxation sa araw na ito. Maganda ang masahe para sa iyo para mag-de-stress, para rin na makapag-relax ka o kaya pwede rin ang ehersisyo para sa pagpapalakas ng iyong katawan. Iwasan lang ang junk food sa araw na ito at mag-focus sa mga health advice na ibinibigay ng ibang tao. Para naman sa iyong pag-ibig, huwag padalos-dalos sa araw na ito dahil merong tsansa na ang mga Cancer ngayong araw ay medyo padalos-dalos sa inyong mga konklusyon ngayon at maari na kayo ay magkamali at makasira ito sa inyong relasyon. Kailangang maging bukas at maging honest sa kung ano ang inyong nararamdaman para mapanatili ang inyong tiwala sa isa't isa. At kailangan ring alagaan sa araw na ito, Cancer, ang mga Cancer na merong karelasyon, alagaan ang inyong relasyon dahil malakas ang tsansa na merong third party na involved sa inyong relasyon ngayong araw. Malakas ang tentasyon. At para naman sa iyong career ngayong araw, fresh ang enerhiya para sa mga Cancer. Ngayong araw, mga Cancer, ay punong-puno ng enerhiya, ginaganahan kayong magtrabaho at magaan lang ang inyong mga pananaw at positibo ang inyong mga pananaw sa direksyon na inyong tinatahak pagdating sa inyong trabaho. At sa araw na ito, healthy rin ang inyong pag-iisip kaya maganda ito, walang masyadong mental stress. Sa araw na ito, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. At ang lucky numbers mo ay 1, 3, 27, 38, 39, at 44. Mas dedicated naman ang mga Leo sa araw na ito at tatapusin ninyo ang mga trabaho na hindi natapos nito mga nakaraang araw. Sa araw na ito rin, magkaroon kayo ng mas malinaw na sense of accomplishments at mapapansin ng mga tao ngayon ang inyong galing at mapapansin mo rin kung sino sa mga taong nakapalibot sa iyo ang totoo mong mapagkakatiwalaan, ang totoo sa iyo at loyal. At para sa iyong kalusugan ngayong araw, maging maingat, mas prone ang Leo ngayon sa fever, maaari na kayo ay lagnatin, magkasakit. Kung meron kayong karamdaman, agapan agad-agad, lalo na ang mga iritasyon sa tiyan. Bantayan rin ang iyong diet, kailangan maging practical pero manatiling healthy sa iyong mga pagkain. At para naman sa iyong pag-ibig, maaari na ang iyong kapartner ay bigyan ka ng surprise sa araw na ito. Medyo ang iba ay lonely, ang mga Leo ay naghahanap ng tao na pwede nilang mapagsabihan ng kung ano-ano ng lahat ng kanilang mga hinanaing sa buhay, at maaari na ang mga single na Leo ay makahanap ng totoong pag-ibig ngayong araw. At sa araw na ito, ang merong mga kapartner, mag-ingat-ingat dahil malakas ang tentasyon ngayon. Maaring merong mga third party sa isang relasyon. Para naman sa iyong career ngayong araw, masyadong mabigat ang mga responsibilidad ng mga Leo, pero sa araw na ito, nako, mag-ingat dahil maaari na ikaw ay mapasama sa pananaw o sa paningin ng iyong supervisor. At maaari rin na sa araw na ito, ikaw ang mapahamak, kaya hinay-hinay sa iyong mga pakikisama, sa iyong mga trabahuan. Siguraduhin na nagagawa mo ng ayos ang iyong mga responsibilidad at ipakita ang iyong hard work at ang sinseridad mo sa iyong trabaho. Ngayong araw, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ang lucky numbers mo ay 4, 7, 8, 21, 23, at 32. Ang mga Virgo ngayong araw ay swerte at positibo ang araw na ito para sa iyo, lalong-lalo pagdating sa pananalapi. At ngayong araw kailangan lang maging maingat dahil maaari na busy ka sa araw na ito, ang dami mong kailangan gawin, ang dami mong iisipin at mas passionate ka sa araw na ito. At para sa iyong kalusugan, positibo naman, maganda ang iyong mga gagawin sa araw na ito, kaya lamang ang iyong emosyon ngayon ay madaling masaktan. At iwasan ang stress sa araw na ito, lalo pa na ang mga issue ng ibang tao, ang kani-kanilang mga problema ay nakakaapekto rin sa iyo at nagdudulot ito sa iyo na medyo overly sensitive ka sa araw na ito. Makakaapekto ito sa iyong kalusugan, maaari rin na ang mga dramatic na sitwasyon na dala ng ibang tao, mga kontrobersya, ay magpabagabag rin ang iyong isipan. Kaya relax ka lang sa araw na ito, Virgo. Dumistansya muna, lumayo-layo sa mga tao na mga magugulo at puro problema ang dala. Para naman sa iyong pag-ibig ngayong araw, nako, mag-ingat dahil malakas ang tentasyon para sa merong mga karelasyon na Virgo. At sa araw na ito, malakas rin ang ilusyon. Kaya ang mga single na Virgo ngayon ay maaari magkaroon ng mga misjudgment pagdating sa pag-ibig. Kaya wag mo nang padalos-dalos sa araw na ito, Virgo. Wag masyadong mag-focus ngayon sa pag-ibig. Para naman sa iyong career ngayong araw, ang isang kaibigan o isang kasamahan ay medyo mataas ang ego at maaari na makaapekto ito sa inyong organisasyon o kaya sa inyong mga trabaho. Kaya gawin ng tama ang iyong mga trabaho ngayon, umiwas sa mga pagkakamali dahil nasobrahan sa kumpiyansa sa sarili ang mga tao na nakapalibot sa iyo. Focus ka lang sa iyong gagawin ngayong araw at huwag mo nang sobrahan ang iyong mga gastos. Sa araw na ito, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. At ang lucky numbers mo ay 6, 8, 16, 18, 20, at 42. Mahahati ang mga Libra ngayon kung ano ang kanilang susundin. Ang puso ba o ang isip? Kaya pakinggan kung ano ang iyong instinct sa araw na ito para ikaw ay makagawa ng tamang desisyon. Maaari rin na mangailangan ka ng tulong sa iyong pamilya at mga mahal sa buhay, kaya humingi ka rin ng kanilang opinyon. At sa araw na ito, ikaw ay magkaroon ng magandang oras kasama sila, makapagplano kayo ng ayos at maaari na merong mga pagbiyahe sa mga susunod na linggo. At sa araw na ito para sa iyong kalusugan, ikaw ay nakakaroon ng magandang araw ngayon. Ang ibang Libra ay maaari na merong mga problema sa tulog, hindi makatulog, merong insomnia, at ang iba naman mas ma-realize ninyo na kailangan rin ang tamang diet at tamang ehersisyo para sa inyong kalusugan. Ang ibang Libra naman ay nakukulang sa pahinga, medyo sluggish pagdating sa trabaho, pagod, at hindi masyadong makapag-isip ng tama. At para naman sa iyong pag-ibig, medyo komplikado ngayon ang araw na ito, Libra. Medyo magulo ang relasyon ngayon, kaya maaari na merong mga away-away ngayon, merong mga pagsiselos, at hindi lamang sa inyong romantic relationship, maging sa inyong kapamilya, maaari na merong mga away sa kapatid, at maaari rin na sa araw na ito, meron kang matututunan na hindi masyadong maganda patungkol sa iyong partner. At maaari rin na kailangan na pag-usapan kung ano ang mga problema ngayon. Unti-unti kasi na magkaroon ng linaw ang mga layers ng inyong relasyon. Para naman sa iyong career ngayong araw, maaari na meron pagplano sa isang napakalaking gastusin at kailangan na bantayan ang mga maliliit na detalye. Maganda ang araw na ito para sa mga pagplano at ikaw ay makapagpahinga, malista mo ang lahat ng iyong mga pangangailangan ngayon at maaari rin na sa araw na ito makadiskubre ka ng magandang news galing sa ibang tao, lalo pa na ngayong araw ang focus ng mga Libra ngayon ay para ma-organize ang iba't ibang sitwasyon ng kanilang buhay. At sa araw na ito, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. At ang lucky numbers mo ay 5, 18, 20, 32, 35, at 42.
Ang mga Scorpio sa araw na ito ay mahilig magmuni-muni. Maaring na marami kang oras ngayon para pag-isipan ang iyong kasalukuyang trabaho. Maaari rin na sa araw na ito meron kang kagustuhan na makahanap ng mga sideline jobs. At maganda ang iyong komunikasyon sa ibang tao. At sa araw na ito, ikaw ay nagbibigay ng karagdagang atensyon sa iyong pagkain at mas nagiging conscious ka sa iyong sarili. Kailangan rin, Scorpio, na uminom ng tamang tubig sa araw na ito. Mas prone ka ngayon sa blood pressure. At siguraduhin rin na ngayong araw, lumayo sa mga tao na nagdadala ng stress. At kailangan rin bantayan ang iyong mga kinakain dahil maaari na magkaroon ka ng problema sa tiyan. At iwasan rin muna ang mga sobrang pag-iisip ng mga bagay-bagay. At para sa iyong pag-ibig ngayon, medyo irritable ang mood ng mga Scorpio sa araw na ito, lalong-lalo pagdating sa bandang hapon. At ang iyong kapartner ay maaari rin na wala masyado sa mood at medyo ma-realize mo na medyo unfair ang iyong pakikitungo sa iyong mga mahal sa buhay. Kaya maaari na ang mood swings ay kailangan kontrolin sa araw na ito, lalong-lalo pagdating sa issue ng pananalapi, medyo mainit ang ulo ng mga Scorpio. At sa araw na ito, pagdating sa iyong trabaho, kailangan rin ang pasensya dahil maraming pagbabago sa trabahuan, maaari na kailangan mong magbago ng iyong job description, maaari na meron kang mga ipinapagawa sa iyo na wala naman sa inyong mga kasunduan. Pero ngayong araw, ikaw ay magiging independent ngayon at anuman ang mga issue sa trabahuan ngayong araw ay magdulot rin sa iyo ng karagdagang kumpiyansa sa sarili. So kahit papano mabalanse mo naman ang iyong trabaho. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. At ang lucky numbers mo ay 8, 15, 26, 30, 34, at 41. Ang mga Sagittarius, sa araw na ito ay maaari na magkaroon ng karagdagang atensyon sa inyong mga kaibigan. Nitong mga nakaraang araw, medyo pakiramdam ng ibang Sagittarius na nai-ignore sila ng kanilang mga kaibigan o kaya mga mahal sa buhay. Sa araw na ito naman, ikaw naman ang sentro ng atensyon. Maraming mga tao ngayon ang makapansin sa iyong mga ginagawa, sa iyong appearance, at sa kung ano ang sitwasyon sa trabahuan. At sa araw na ito, ang iyong kalusugan ngayon ay kailangan ring bantayan dahil medyo unconscious ka na sa iba mong kinakain at kailangan rin na mag-relax. Ang ibang tao ay maaari na magdala sa iyo ng sakit ng ulo dahil hindi masyadong maganda ang kanilang mga pakikitungo. At sa araw na ito, kailangan lang na i-divert ang iyong atensyon sa mga creative pursuits. Siguraduhin na ang iyong mga ginagawa ay nakakatulong sa iyo, na maaari na mag-improve ang iyong buhay at huwag masyadong mag-focus sa mga tao na kung ano-ano na lang ang mga sinasabi. Sa araw na ito, tulungan ang sarili na magkaroon ng kumpiyansa sa iyong sariling galing. Ang iyong pag-ibig sa araw na ito ay positibo kung ikaw ay single na Sagittarius. Sa araw na ito, maaaring papasok ka sa isang eksklusibong relasyon at handang-handa ka na maging steady. At maaari rin na mayroong mga proposal na magaganap sa araw na ito at ang iba naman ay magpapakita ng inisyatibo para mas maging maayos ang mga relasyon. Para naman sa iyong career, medyo mabigat ang iyong mga responsibilidad sa trabaho, sa iyong personal at professional life. Kailangang i-manage ng ayos ang iyong oras at ang iba mong mga kasamahan sa trabaho ay maaaring makatulong sa iyong magawa rin ang iyong mga kailangang gawin. At sa araw na ito, kailangan rin na ikaw ay magplano para sa iyong future at huwag munang padalos-dalos ngayon sa pag-commit sa ibang responsibilidad dahil maaari na ma-overestimate mo ang iyong mga pangako. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ang lucky numbers mo ay 4, 18, 22, 24, 32, at 38. Medyo impulsive ang mga Capricorn sa araw na ito. Kaya ngayong araw, Capricorn, relax ka lang sa iyong mga pagplano at mas maging meticulous sa iyong mga desisyon sa buhay. At sa araw na ito, kailangan rin maging organisado, lalo na sa iyong mga gagawin para maganda ang execution ng iyong plano. Para sa iyong kalusugan, nakalinya ito sa iyong planetary position, kaya maganda ang iyong kalusugan ngayong araw. Mas enthusiastic ka sa araw na ito, mas conscious ka rin sa iyong mga kinakain at sa iyong lifestyle. Kaya positibo ang araw na ito para sa iyong pangangatawan at sa araw na ito rin para sa iyong pag-ibig, ikaw at ang iyong kapartner ngayon ay magkaroon ng magandang oras, magkaroon kayo ng magandang bonding kahit na ang mga schedules ninyo ay parehong busy. At sa araw na ito, maaari rin na merong mga gifts na maibibigay at maaari rin na mas maging malalim ang inyong mga pangarap sa buhay. Para naman sa iyong career ngayong araw, Capricorn, ikaw ay nagiging alerto at tinitingnan mo kung ano ang mga kailangan gawin, nakikinig ka rin sa kung ano ang sinasabi ng ibang tao at sa araw na ito, kung ano man ang mga pagkakamali nitong mga nakaraang araw patungkol sa investment. Ngayong araw, ikaw ay mas magiging wais pagdating sa iyong pera. Nagiging mas responsable ka sa iyong mga binibili at sa iyong mga plano. Sa araw na ito, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. At ang lucky numbers mo ay 2, 11, 14, 20, 34, at 39.
Positibo naman ang araw na ito para sa mga Aquarius para ipakita ang iyong galing. Sa araw na ito, Aquarius, ikaw ay agresibo. Ina-assert mo kung ano ang iyong mga gusto sa buhay at ang ibang tao naman ay nasusurpresa sa iyo. At kailangan balansehin ngayon ang iyong mga pakikitungo sa ibang tao. Mayroong ibang tao ngayon na magiging bilib sa iyo at maaari na ang mga opinion ng iba ngayon ay maaari rin na magbago patungkol sa iyong sarili. Sa araw na ito, inaalagaan mo ang iyong kalusugan. Ikaw rin ay nagbibigay ng kalinga sa mga tao na malapit sa iyo. Mahilig kang mag-spoil ng iyong mga mahal sa buhay at nagbibigay ka ng iyong serbisyo. At sa araw na ito rin, ikaw ay tumutulong rin para maging magaan lang ang mood ng mga taong nakapalibot sa iyo. Maganda naman ang iyong wellness sa araw na ito. At para sa iyong pag-ibig ngayon, maaari na merong mga Aquarius na magsimula ng bagong relasyon ngayong araw. Maaari rin na ang iba ay tumalikod ngayon sa mga nakakapagod ng relasyon, mamaalam sa isang relasyon. Ang iba naman ay punong-puno ng enerhiya ngayon pagdating sa love life at maaari rin na merong mga engagement na magaganap sa araw na ito. Para naman sa iyong career, ang mga bagong estudyante ay makahanap ng mga career options ngayong araw, mga sideline job, mga pamamaraan na magkaroon ng karagdagang income. Ang ibang Aquarius naman ay mahilig mag-research ngayon, habang ang mga professional na Aquarius ay punong-puno ng enerhiya ngayon para sa paggawa ng kanilang trabaho at mga proyekto. At ang iyong mga kasamahan sa araw na ito ay makatulong sa iyong magampanan ang iyong role. Lalo pa na marami sa mga Aquarius ay magaling na team leader. Sa araw na ito, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. At ang lucky numbers mo ay 8, 14, 17, 28, 31, at 43. Medyo nalilito ang mga Pisces sa araw na ito at kulang sa pasensya, lalong-lalo pagdating sa mga mahahalagang trabaho. Mahalaga sa araw na ito na mag-antay lang o kaya gumawa ng mga magagandang negosasyon para hindi ka mapasubo at pagdating sa bandang hapon, maaayos naman ang mga nakakalitong bagay at sa araw na ito, kailangan lang na maging bukas, alam mo kung ano ang iyong mga options. At sa araw na ito, ikaw ay magkakaroon ng pagdinig sa iyong mga intuition. Ang medyo matagal-tagal mo nang nararamdaman ay kailangan bigyan ng pansin. Huwag i-ignore kung ano man ang iyong nasa isip pagdating sa iyong kalusugan. At maaari rin na ikaw ay magplano ngayon ng mga bagong routine, bagong mga ehersisyo, o kaya mga simpleng paglakad-lakad para sa pagbigay mo ng pansin sa iyong pangangatawan. Para naman sa iyong pag-ibig ngayong araw, ang mga Pisces ay hindi mapakali.
At maaari na sa araw na ito, ang dami-dami ninyong iniisip pagdating sa inyong trabaho na hindi nyo na masyadong napapansin o nabibigyan ng panahon ang iyong kapartner. At sa araw na ito, maaari rin na merong mga hindi pagkakaunawaan ngayon dahil ang isa ay maaring pakiramdam ay ignored na siya o kaya hindi mo mamanage ng ayos ang iyong oras, lalong-lalo pagdating sa mga Pisces na meron ng pamilya at meron ng mga anak. Kaya siguraduhin na sa araw na ito, mabalansi mo ang iyong oras. At ngayong araw rin, para sa iyong trabaho, ikaw ay makatanggap ng napakagandang advice para sa trabaho. Galing ito sa isang tao na malapit sa iyo at kung ikaw ay makinig sa kanyang mga payo, magkakaroon ito ng positibong impact para sa iyong future. At sa araw na ito, pakinggan lang kung ano ang iyong mga gusto sa buhay. Pag-isipan ng mabuti ang mga iba't ibang direksyon pagdating sa iyong trabaho. Kailangang i-consider rin ang iyong career o kaya kung ano rin ang makakabuti para sa inyong pamilya. Sa araw na ito, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. At ang lucky numbers mo ay 7, 10, 17, 23, 39 at 42. Abangan ang iyong kapalaran bukas.